Sex transplant.
Paano yung balbas niyo?
Alisin ko rito at lalagay ko rito. At 42. No.
42, ang laki.
Yeah.
Alis dyan! Hmm? Kilala ko to ah. Hmm?
Uy!
Hmm? Mm-hmm. Hmm? Ikaw!
Princess, meron bang naghahatid sa mami mo?
Wala po, nagdadala siya ng sarili niyang kotse.
Baka naman may pumoporma na dyan, ha?
Wala po. Sabi niya, ikaw lang ang pwede niyang mahalin.
Hmm? Sinabi niya yon?
Oo.
Ano pang sabi?
Sabi niya, ikaw ang pinakamagwapo.
Hmm? Hmm. Tingnan mo nga. Gwapo na ba talaga?
Oo, kamukha mo nga si Janno Gibbs eh.
Mas gwapo naman ako dun.
<laughs>
Pero, nasan ba mami mo? Tingnan natin, baka nandun.
Oo.
Tara. Oh, kiss your mom.
Hi, Mom.
Hi.
Ah, kanina ka pa? Kasi nandun.
Oo, kanina pa nga ako nandito eh.
Sorry ah, traffic kasi.
Wala na rin naman ako magagawa. Late na rin naman ako sa appointment ko. Sana naman sa susunod, pag magbigay ka ng oras, susundin mo. Kasi nakakasira ka ng schedule eh.
Okay.
Halika na.
Huh? Bye, Pa.
Akin na yan.
Love you.
Hi.
Hi, Cindy.
Hindi mo kasama yung tiga Pacific Bank?
Nag-cancel sila at the last minute.
Sana tinawagan mo na lang ako para hindi ka na nahirapan.
Alam mo, gusto ko rin sanang makita tong bagong project natin. Why? What's wrong?
Hindi ba sinabi ko sa'yo? Sisingilin kita sa utang mo.
Hindi ko naman akalain sa ganito paraan. Tsaka kung ano man ang narating ko, pinaghirapan ko naman yun.
And you really believe that?
Roberta!
O, Cindy, bakit?
Alika, alika.
Ano nangyari?
Ano?
Naku, maupo ka muna, maupo ka muna.
Upo ka dito. Ano bang nangyari?
Si Tomas!
O, bakit?
Tomas!
Baliw! Ano ba ito sa pinagsasabi mo?
Hindi! Hindi si Tomas! Ang ibig ko sabihin yung boss ko. Binastos niya ako.
Ah!
Ito naman, syempre in times of crisis, yung loved one mo pa rin ang tatawagin mo, no?
Kasi...
I agree.
Ikaw naman kasi, kung ano-anong pinapasukan mo.
Anong pinapasukan ko? Eh kayo nga dyan dalawa nag-advise sa akin, di ba? Di ba sinabi niyo sa akin, sayang naman yung pinag-aralan ko. Sayang naman tong ganda ko. Tapos ngayon nakahanap ako ng trabaho, yung boss ko pala. Lahat ng kabaitan na pinapakita niya sa akin may kapalit.
Pero alam mo, Day, pwede mo pa naman pagkakitaan yan, ah.
<laughs> Nakakahiya. Baka hindi na ako patawarin ni Tomas.
Isa lang ang solusyon dyan. Ibaba mo ang pride mo. Don't tell a lie. Aminin.
Yun ang dapat. <laughs> Buti lang umabot ako. At least umabot ako. Pasensya ka na, ha? Ang dami-dami kasi talagang customer sa parlor. Busy-busy kami. Ang dami-dami kong kinulutan. Ang dami-dami kong kinukuran. Yung isa pang matrona, gustong-gusto talaga i-push ko ang kanyang cuticle about sa relos. At least umabot ako. Happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Upo ka muna.
Thank you.
Alam mo, Tomas, ito, ayan ang magaling magsulsul sa asawa mo.
Dahan-dahan sa pagdutdot. Hindi puputok yan. Hindi pigsa yan. Kayo! Kayo ang gatong ng gatong kay Tomas.
Oh, hayaan nyo na, hayaan nyo na.
Thank you.
O mabuti naman, Tomas, nakasama ka namin ngayon. Di ba ihatid mo anak mo?
Ah, oo, eh. Pinatid ko muna kay Ermat, eh. Kasi, alam mo, tuwing pupunta ako dun sa bahay ng biyanan ko, lalo ako nang liliit.
Oy, ang lakas ng inferiority complex.
Hindi, tsaka talagang iniiwasan ko na si Cindy ngayon, eh.
Ay, ang lakas ng insecurity. Malakas na tadyak. Gusto mo?
Hayaan mo na. Tama naman siya, eh. Ewan ko ba? Parang mas lalong ramdam na ramdam ko yung agwat namin dalawa. Siguro kung iba na pangasawa noon, mas masaya yun ngayon.
Bakit ka pa kasi aalis eh?
Saka, masaya na yun sa trabaho niya.
Ay, huli sa balita. Oh, bakit?
Nag-resign na po siya.
Ha? Eh, ba't hindi sinabi sa akin?
Abay, ma!
Alam mo, pinakamaganda niyan, Tomas. Suyuin mo. Ligawan mo uli.
Eh, sumama naman kaya yon.
Sasama yun. Ano ka ba namang tao ka? Eh, asawa mo yun eh. Tsaka alam mo, mahal ka pa rin nun. Ikaw kasi eh, wala kang karumaromansa. Tingnan mo kami, punong-puno ng romansa. Di ba, Papa? Mm.
Oh, Gobernador! Pasensya ka na, tinatid ko itong apo ko. Sabi kasi ng anak ko, ihatid ko raw itong apo ko.
Aha.
Pakibukas lang ako ng pinto, ha, baka maasar ako sa'yo. Ano ba ka?
Sorry po, ma'am.
Galit ka ba?
Pasok po.
Ay, nabuhay ito.
Baba! Bilisan niyo!
Boss, puntahan ko lang yung mag-ina ko.
Hindi ko pwede pumasok eh.
Ano ko ba naman eh? Regular naman akong pumapasok dyan eh.
Talagang hindi pwede pumasok.
Eh, problema mo?
Manugang yan eh. Ha?
Ha?
Tumawag.
Ano raw?
Ano raw? Tumawag daw tayo ng...
Ah, sige, babalik na lang kami. Salamat ah.
Anong sabi?
May nangyayaring hindi maganda rito. Bababa ako sa kanto.
Hmm?
Tapos tumawag kayo ng pshh.
Anong shh?
Pulis.
Di ba pulis rin yun?
Hmm.
Mabuti na lang at hindi ka nagsabi sa mga kasama mo.
Ano ba talaga ang gusto ng hakuto ninyo dito sa bahay na ito? Yan flower vase na yan, $1,500 yan. Lahat ng laman ng bahay na ito, puro dollars. Itong lampshades na ito, baka akala ninyo, tagti $10,000 bawat isa niyan. Ito, $3,500 yan. Hakutan ninyo. Pati hagdanan, hakutan na rin ninyo. Oh, puro antik yan.
Bilisan mo! Sige, pasok!
Oh! Inaayos ko lang eh.
Eric, ano?
Boss, may tao sa bakod.
Ha? May tao?
Naku, nagtiktik na Paano na?
Boss, paano na tayo?
Paano na?
Delikado lagay natin. Mabuti pa umalis tayo rito. Total, wala naman mang kwenta mga tao rito. Walang pera, walang alahas. Sayang lang pera natin. Tayo na! Tayo na! Alis tayo!
Balik ka na! Tayo na!
Bilisan nyo!
Ano kaya mangyari sa kanila?
Denki!
Oh! Mas! Pare, thank you. Oh.
Bilis! Bilis!
Ay!
Hoy! Saan kayo pupunta? Ibibenta natin ating istorya sa mga film producers. Maraming maging interesado.
Oh, tapos?
Milyones ang kikitain natin.
Milyon?
May TV rights, may cable rights. Ha! Kailangan natin ng exposure, mother. Kaya magpa-interview tayo sa TV, mother.
TV? Pa-interview sa TV?
Hindi ba, mother?
Hi. Interview?
Ako si Captain Carion. Napapaligiran namin kayo. Ano ba problema nyo? Pag-usapan natin ito na maayos.
Sige! Kung gusto niyo maayos na usapan, makinig kayo mabuti sa mga gusto naming mangyari. Una, kailangan tubusin ninyo ang mga in-hostage namin sa halagang 10 milyong piso.
Ako, 10 milyon. Saan ako kukuha nun?
Pangalawa, magpadala kayo dito ng helicopter para masasakyan namin.
Ayan.
Baka makatulong to.
Yan lang.
Pangatlo, magpadala kayo dito ng mga press! Lalong-lalo na ang TV coverage! Maliwanag!
Showbiz!
Sige. Bigyan nyo kami ng konting oras para makumpleto yung hinihingi nyo.
Kapitan! Makinig ka mabuti! Magpapakawala ako ng isang hostage! Pero pag sa loob ng isang oras, wala pa rin mga demands namin! Patay silang lahat!
Naku, pare. Uy, uy!
Base, narito na kami sa site. Oh, ready yung mga camera, ibaba na. Oh, yung kable. Ayusin nyo doon, oh. Oh, dito ang posisyon.
Tutal!
Transplant. Alisin ko rito at ilagay ko rito. At 42.
42, ang laki.
Yeah.
Alis dyan! Hmm? Kilala ko to, ah. Hmm?
Uy!
Mm-hmm. Hmm? Ikaw! Ikaw yung manugang ni Doña Luisa!
Love! Bad boy! Hindi ako bad boy! Love!
Huli nyo nga to! Huli nyo!
Halika.
Teka, hindi ho ako! Ito ho!
Sige, dali na.
Ay! Ay! Ay!
Ikaw, ha?
Ay! Ay! Beauty ko! Beauty ko! Bakit mo naman ako ginaganito?
Bruha ka? Ha? Pinahirapan mo kami?
Halika, sumama ka sa amin.
Mga kaibigan, tapos na po ang hostage drama dito sa malaking tahanang ito sa Quezon City. At apat na mga hostage taker ang hawak na ng mga alagad ng batas. Samantalang ang mga hostages ay ligtas na po. Mga kaibigan, sila po ay kasalukuyang dadalhin ngayon sa himpilan ng pulisya.
Sir. Okay, sige.
Hayop ka!